Dahil nga po nag-uumpisa na naman ang pasukan school year 2023 to 2024, panahon na naman po ng ating mga kapwa mananahi na ang forte ay school uniform para kumita na naman at syempre yung mga anak nila ay magawa ng panibagong uniform. Kaya nga po sa video na to, kahit hindi ka marunong manahi ng uniform, kung mapapanood mo to, sinisigurado ko sa iyo na matututunan mo yan sa pinakamadaling paraan. Dahil po ang ituturo po namin ngayon ay kung paano manahi ng blouse elementary school uniform. At kung gusto mong matutunan lahat ng yan, tapusin mo lang tong video natin dahil ituturo po namin sa inyo yan sa kabuuan ng video. At syempre, umpisahan na natin pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So okay, ito po yung mga kailangan natin. Syempre, kailangan natin ng tela. Ang tela pong gagamitin natin is Tetoron. Ayan po, class A po yung Tetoron natin para maganda-ganda yung quality. Ayan, may nakasulat yan, Tetoron. So syempre, pag bibili ka, Tetoron yung bilhin mo o kung gusto mo ng mas maganda pang quality, yung Lacoste or peach twill. Okay? So bukod sa tela, ang ihahanda po natin ay yung ating gagamiting pattern. Ang pattern po natin ay merong 6 na bahagi. Front, back, baby collar, neck tape, paha, at saka sleeve. So ito yung gagamitin nating tela, yung Tetoron. So panoorin nyo mabuti kung paano yung paglalatag kasi napaka-importante nito para makatipid ho kayo ng tela. So ito yung full width. 45 inches lang ang full width niyan. Tiklopin mo sa gitna. Okay. So pag nailatag mo na ng ganito, napakasimple na nung gagawin mo. So tingnan mo lang, tandaan mo lang to. Ito yung mga dulo. Ito, tsaka ito. Ang tawag dito yung urea. Ayan. So pinagtapat natin, diretso. Ito naman, buo, yung tinatawag na center fold. Yung pattern ng front is single lang, pero gugupitin mo dalawa. Okay? So ito yung tinatawag ko, tawag ko rito sungay. Ayan o. So itatapat mo yan dito. Ganito. Okay? Ang pattern naman po nung back, ang pattern naman ng back ay buo. Ayan. So pag nailatag mo yung tela na ganito, titiklopin mo siya sa gitna. Ayan. So since ito, yung center fold, nakatiklop to sa gitna, dito siya. Itatapat mo siya sa pinaka dulo. Ayan. Okay? So sayang tong natitira sa gitna, ilalagay mo tong neck tape. So ang back natin, isa lang yan. Ang neck tape, isa lang. Okay? Paggupit mo nitong neck tape, so sobra to ng isa, tago mo na lang. Pero yung back, sakto lang yan, isa. Ito naman, paggupit mo nito, dalawang piraso kagad to. Okay. So in-next mo is yung paha. Yung paha natin, buo yan. Pero gagawin natin, titiklop natin siya sa gitna. Ito yung center fold, dito mo itatapat. Okay? So ganyan.
Next is yung sleeve. Yung sleeve natin, buo yung pattern. Tapos nakalagay dyan, kailangan mo times 2 o dalawang piraso. Ilalatag mo siya ng buo. Ganito. Okay? So, ito yung pinakahuling parte na kailangan mo, yung baby collar. Ayan. So, dalawang piraso rin yung kailangan mo niyan. Kaya ang latag natin. So, ang latag niyan, pwedeng pa ganito. Or pwedeng pabaliktad. Nasa iyo na yan. Okay. So, pagkatapos mo siya mailatag, pwede mo nagupitin o tabasin ito. So, okay. Ayan. Ganun lang kasimple. Ilalatag nyo lang, tapos gugupitin lang natin. Okay. So, pag nagupit mo yan, so ito siya, tanggalin na natin yung mga retaso. Ayan. So, iaayos po natin ha, para makita nyo. Okay. Ito po yung magiging eksaktong bilang niya. So, kung makikita nyo, yung paglatag natin, o yung ginawa nating paglalatag, eh kasya ho yun pag tinabas mo. Pag sinunod mo yung pagtatabas natin, kasya dun sa isang blouse school uniform. So, halimbawa, ito ho yung ating front. So, halimbawa, ito ho yung ating front. Yung front ng blouse times 2, dalawa po yung kailangan natin. So, ito po siya. So, isa, dalawa. Okay? Ito naman yung ating neck tape. Actually, isa lang ang kailangan nito. Pero yung paglalatag natin, dalawa yung nagupit natin. So, tabi mo lang yung isa. So, ito yung kailangan natin. Okay? Then, yung back natin, kung maalala nyo is buo yan. Yung back natin, kung maalala nyo, buo yan. So, ito po yan. Oh. Okay? Pero isa lang siya ha. Isa lang yung back. Then, ito, yung ating paha. So, buo din. So, yung pagkat natin, buo din yan. Tiniklop lang natin sa gitna para mabilis tabasin. So, syempre yung sleeves. Ayan, sleeve. So, dalawang piraso yan. Ayan. So, yung collar naman natin, oh, yung baby collar, ayan. May times 2 rin na nakalagay yan. So, dalawang piraso. So, kung mapapansin nyo, mas pinasimple natin yung pagtatabas. At ngayon naman, since alam mo na kung paano mo siya ilalatag at tatabasin, ituturo ko naman sa inyo kung paano nyo siya tatahiin. Tara, doon tayo sa tahian. Okay. Ayan, si Ate Christy po yung unang mananahi. So, ang una po nating tatahiin is yung sleeve. So, i-ready nyo po yung sleeve. So, yung sleeve, ilalatag nyo ng ganito. So, nakatiklop siya sa gitna. So, syempre, nasa ibabaw yung front. Paano mo malalaman kung ano yung front? Yung front ng sleeve is mas malalim siya. Yung back is mas malaki. Ayan o. So, yung front is mas maiksi o mas makitid kumpara dun sa back. Okay? So, yung front, ito nasa ibabaw. Ang gagawin mo lang, pag open mo na ganyan, ang tupi is papasok. Ganyan. Okay. Sa pagtutupi, kailangan is double fold.
Yun. So, dalawang beses mo siya itutupi. Kailangan sakto siya na 1 inch.
1 inch. 1 inch.
Okay. So, yung unang tupi, maiksi lang. 1/4 lang. Ano, ble? So, yun yung pinaka double fold kung tawagin. O kung tawagin nila is clean finish. Ayan. So, ayan. Yung unang tupi is 1/4 lang. Then, yung next is medyo malaki. Ang sukat is 1 inch. Okay? Ayan. Pwede mo sukatin. Ayan. So, 1 inch. Tapos, papasadahan mo lang siya ng diretso. Okay, cut. O, tapos, gagawin mo, itiklop mo ulit siya. Ayan. Tiklop mo ulit siya. So, makikita mo dyan na ito pa rin yung front, yung pa rin yung back. So, ito na yung susunod. So, ang tupi nito, papasok. So, ganun din, same procedure. Tutupi ka ng 1/4, then next is 1 inch. So, sa mga magtatanong, ang sukat po ng pattern natin, kasama na po yung sewing allowance doon. So, lagi po yan, lahat po ng pattern natin kasama po ang sewing allowance. Mag-a-adjust lang po kayo kung wala ho kayong overlock o kung diskarte nyo is pa Valenciana. Yan, kung makikita nyo, sinusukat ni Ate Christy para maganda talaga yung lapat o pagkakapantay nung sleeve, yung tupi. At saka meron siyang magnet guide para pantay yung tupi niya. 1 inch. Ayan o. So kung makikita nyo, ang tupi niya, pantay yan, 1 inch ang lapad. So tiklop mo ulit. So kailangan nasa ibabaw yung front at magkasalubong siyang ganyan. So iiwanan lang natin siya dyan. Dito muna tayo sa overlock. Okay. So ang next mong i-ready is yung back. So lagay muna natin dyan. Saka yung front. Okay? So una natin gagawin is join shoulder. Pagduduktungin natin yung balikat. So ito yung back. So dito naman, kukunin mo lang yung isa. Ayan. Iduduktong mo lang sa shoulder. So syempre ito yung armhole. Ayan. So itatapat mo siya dyan. Then shoulder. Yung kabila kasi is yung may sungay. Ayan. May sungay tawag ko dyan eh. So pagduduktungin mo lang yung shoulder. Next, syempre, yung kabilang shoulder. So ito naman. Ayan. Pag naduktong mo na yung shoulder, ito siya. Ayan. So okay. So ito yung front. So pag naiduktong mo na yung shoulder, so buo na siya. Kung mapapansin nyo, ito yung tinatawag na armhole. Dito kinakabit o dinuduktong yung ating sleeve. So ito yung front. Ayan. Para hindi kayo malito, ito yung front. Yung hati o yung may sungay. So kukunin mo muna yung front. Ito siya. Front. Okay? Talang mo.
Then, pag naisalang mo na siya, ang kukunin mo rito is ito. So, di ba pinagtapat natin yan? Ayan. So, nasa ibabaw yung front, nasa ilalim yung back. So, ang kukunin mo dito is itong side na to. Ayan. So, ganito. Ito yung ikakabit mo dito. Okay? So, kailangan kasi yung front ng sleeve matapat dun sa front body. Okay? Ang sleeve kasi is merong front and then meron din siyang back. Kaya ko siya inilatag para madali natin siyang mailagay o makita kung alin yung para dito sa kabilang sleeve at para dun sa kabila naman. Okay? So, gagayahin nyo lang yung ginawa ko. <clears throat> Ayan. So, kailangan sakto siya. Okay? May mga pagkakataon. <clears throat> So, kailangan sakto siya. May mga pagkakataon na yung sleeve is lumalaki o umiiksi sa body. So, minsan yun depende sa pagkakat ninyo or sa pagkakabit ng sleeve. Kung ganun ang mangyayari, halimbawa, sumobra yung sleeve dito ng 1/4, dapat dun sa kabila, sobra din ng 1/4 para balanse. Or kung kulangin dito ng 1/4, dapat kulang din dun sa kabila para pantay siya. Okay? So, next, kukunin mo yung kabila. Ayan. So, dito naman sa kabila, kung makikita nyo kanina, una tayo nagtahi sa front, dito naman sa back. Ayan. So, syempre, hindi ka na malilito rito dahil ang ikakabit mo na rito is yung may back. Ayan. Isa na lang naman eh. Kailangan lang makuha mo yung para dun sa kabila. Para yung dito sa kabila, sure na, yun na yun. Okay? So, hindi ka na maliligaw o malilito. <clears throat> So, ganun lang din ang pag-attach ng sleeve. May diskarte yan para siya ay mabalanse or sumakto dito sa kabila. Ayan o. Ayan. So, sakto naman siya. Ayan. Then, next is pwede na natin siyang i-side close. So, ito na yung ating blouse uniform. So, syempre, ito yung kinabit nating sleeve. Tatahiin mo na yung side close o kung tawagin nila ay side seam. Side close operation, tawag dito sa bahagi ng tela o damit na kinakabit mo is side seam. Okay. Kabila. So, kabila.
Sa atras ka. So, ito, buo na po yung ating blouse for elementary. Ang size pala na ginawa natin is size 8. Kasi ito na lang yung kulang na wala kaming sample. Kasi nagawa na namin. So, meron po tayong complete size of pattern nito na mula sa size 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 8 sizes po. Itong size 8 is kakasya po ito. Usual is sa grade 2 hanggang grade 3. Pag medyo malaki yung grade 1 nyo, ito na yung sukat para sa kanya. So, yun po yung karaniwan yan. Magkakasya sa grade 1 na medyo malaking bata. Pero ang karaniwan po nito, o ang madalas nagsasakto sa sukat niya is grade 2 or grade 3. Okay. So, ngayon, is lalagyan na po natin siya ng collar, paha. Yun po yung lalagyan natin.
Perla ka mo.
Okay? So, nakalimutan ko pala. So, dito sa sungay, ayan, o-overlockin natin to diretso. So, sa kabila, overlockan mo rin. Okay. Tara. Ulit. Ang susunod natin gagawin is yung ating baby collar. Ipe-prep muna natin siya bago ikabit dun sa ating body. So, syempre, ipe-prep na nga natin yung baby collar. Based on experience namin na hindi naman sobrang haba, mas mabilis po yung tahiin itong blouse school uniform, syempre pang babae, mas mabilis tahiin siya kaysa sa polo. Okay? So, ayan, ang gagawin mo lang, o ang ginawa lang ni Ate Christy, is pinagpatong yung dalawang fabric for collar, for baby collar, then papasadahan mo lang siya na may lapad na 1/4. Okay? Mabagal ba yung makina mo? Okay na, control mo lang yung speed.
Makontrol ko lang kasi
So, papasadahan mo lang yung letter C. Ayan, letter C. Okay, good job. Then, pagkatapos, babalik ta rin.
160.
Ayan. So, iwa 1/16 mo siya dun sa loob. So, okay. Dito, ayan, bubukahin mo yung tahi mo. Iwa 1/16 mo siya rito. Okay? 1/16 topping.
Okay. Okay, baliktad mo na. Yan. So, binabaliktad lang po niya yung ating letter C o baby collar. Yan. So, tandaan nyo lagi ang purpose ng topping is para unang-una is mas maganda yung lapat ng tela. So, mas maganda siya tignan. At ikalawa is mas matibay kasi may topping siya, may tahina, yung tinatawag na basting. Meron pang karagdagang topping. Next, ano na gagawin mo dyan sa letter C?
Yung ano na siya, hinanats.
Inanats. Kukunin mo yung center lang ba?
Ay, di ko alam, i-basting ko muna siya.
Lalagyan mo ng basting. So, lalagyan niya naman ng basting yung paloob na bahagi ng letter C. Basting 1/8 lang yan, no? Basta makitid lang, makitid na basting. Ayan, no? Okay. Next.
Tapos, nuts ko na.
Nuts mo sa center. Sa center. Lalagyan po niya ng nuts sa center. So, So, ayan. Pinagtapat niya lang ito para makuha yung center. Ayan yung nuts. Sige.
Ano?
Next. Ngayon, yung body ulit. So, gagawin natin sa body. So, nilatag natin. So, ito yung sungay. Kung gusto nyo po mapanood ang part 2 ng ating video, click nyo lang po yung video na lalabas sa gilid ng ating screen. Bukod doon, kung gusto nyo po maka-avail ng napakamura, sobrang murang pattern po, complete size po yan, search nyo lang po sa Shopee, Lazada, and TikTok, Team Buenaventura, or punta ka sa comment section and description box. Nandun po yung link direkta po sa aming mga Shopee account. Maraming maraming salamat. Putulin ko lang po saglit ang panonood nyo sa ating tutorial. Pakita ko lang po sa inyo ang mga produkto namin sa aming Shopee at Lazada account. Shopee po sa kaliwa, Lazada sa kanan. Search nyo lang po Team Buenaventura. Searchable na naman po tayo. Makikita nyo po dyan lahat ng mga for sale nating pattern. Murang-mura lang po ang for sale nating pattern at sigurado ko po na papakinabangan nyo yan at pwede nyong gawing pagkakakitaan pagka po nakabili kayo ng aming pattern. Maraming maraming salamat sa pagsuporta. Thank you so much po.